Nag-isip ka na ba kung ginagawa mo pa rin ang mga bagay sa edad walumpung hindi na kayang gawin ng karamihan at baka pa nga unti-unti kang nagiging mas bata? Kung madali mo pa rin itong nagagawa, baka mas mabagal ang pagtanda ng katawan mo kaysa sa iniisip mo. Hindi ito tungkol sa pagmukhang mas bata o paghabol sa kabataan. Ito ay tungkol sa pagiging malakas, matalino at matatag sa mundo kung saan inaasahan ng karamihan na humina na tayo pagtanda. Marami ang akala na ang pagkalimutin, paninigas ng mga kasukasuan, o ang hirap ng pagbangon sa sahig ay normal lang na parte ng pagtanda. Pero ang totoo, hindi kailangang ganito. Sa video na ito, ipapakita ko sa iyo ang pitong mahahalagang bagay na magpapatunay na bumabalik ang iyong kabataan dahil ipinapakita nito ang lakas, balanse, at kalusugan ng utak mo. At kahit hindi mo pa ito magawa ngayon, huwag mag-alala. Ipapaliwanag ko kung bakit mahalaga ang bawat isa, ano ang sinasabi nito tungkol sa iyong kalusugan, at paano mo ito mapapabuti sa paglipas ng panahon. Kaya kung nasa anim na po, pitumpu, o kahit walumpu ka na at gusto mong mas maagap sa pagtanda, para sa iyo ito. Samahan mo ako at tingnan natin kung ilan sa mga ito ang kaya mong i-check off. Bago tayo magsimula, kung hindi ka pa subscribed, mag-subscribe ka na at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. At i-comment sa ibaba kung saan lugar ka nanunood para alam namin kung saan umabot ang video na ito. Ngayon, simulan na natin. Sign number one. Ang pagtayo mula sa sahig ng walang tulong. Para sa karamihan ng mga taong lampas walumpung taon, ang sahig ay nagiging kaaway. Hindi sa hindi nila kayang umupo, ang problema, hindi sila sigurado kung makakatayo pa ulit. Pero ang kakayahang bumangon mula sa sahig ng walang sandalan sa upuan o tulong ng iba ay isa sa pinakamalakas na palatandaan na maayos pa ang iyong mobility, balance, at muscle control. Ipinapakita nito na malakas pa ang iyong mga binti para itulak ka pataas, matatag pa ang core mo para suportahan ang katawan mo, at hindi pa lubog ang coordination mo. Sa katunayan, sa isang long-term study na ginawa sa mga matatanda, ang mga kayang bumangon ng mag-isa mula sa sahig ay mas mababa ang risk na mamatay sa susunod na anim na taon kumpara sa mga hindi kaya. Bakit? Dahil ang pagtayo mula sa sahig ay nangangailangan ng sabay-sabay na trabaho ng iba't ibang sistema ng katawan. Ang puso, utak, balance, at mga muscles mo ay dapat nagko-coordinate.
Kapag may isang sistema na humina, nagiging imposible na ito. May kilala ako dati, si Walter, walumpu't apat na anyos na, na kayang umupo ng cross-legged sa sahig kasama ang kanyang mga apo at biglang tumayo ng walang kahirap-hirap. Sabi ng doktor niya, ang muscle age niya ay parang animnapu't limang taong gulang lang. Ang ganitong kakayahan ay hindi lang swerte. Ito ay tanda na maayos ang pag-aalaga mo sa iyong katawan. Kaya kung kaya mo pang bumangon mag-isa mula sa sahig, hindi lang iyan impressive. Ito ay mensahe ng iyong katawan na nagsasabing, "Kaya ko pa to." Sign number two. Ang mabilis na paglalakad ng hindi nahihingal. Isa sa pinakamalinaw na palatandaan ng kabataan sa isang matandang katawan ay kung gaano kabilis ka maglakad at kung gaano katagal mo itong kayang ituloy. Karamihan sa mga walumpung anyos ay mabagal at maingat maglakad, para bang bawat bitak sa sidewalk ay maaaring makapagpatumba sa kanila. Pero kapag may pitumpu o walumpung anyos na kumpiyansa ang paglakad, mabilis ang hakbang, at halos hindi nahihingal kahit ilang blocks pa ang layo, hindi lang iyan nakakamangha, may ibig sabihin ito. Ipinapakita nito na malakas pa ang kanilang puso, maayos ang paggana ng baga, at epektibo pa rin ang kanilang mga kalamnan. Ang bilis ng paglalakad ay napaka-importante sa kalusugan na tinawag pa ito ng ilang researchers na sixth vital sign. May isang pag-aaral na nagsabing sa bawat dagdag na zero punto isa metro bawat segundo sa bilis ng paglalakad, mas bumaba ang risk ng pagkamatay. Ibig sabihin, sa simpleng salita, ang mga mabilis maglakad ay mas malamang na mabuhay ng mas matagal. Hindi ito tungkol sa pagyayabang. Ito ay tungkol sa kung ang iyong circulatory at respiratory systems ay sapat pa rin para suportahan ang iyong katawan. Kapag kaya mong maglakad ng mabilis nang hindi ka agad napapagod, ibig sabihin malusog pa ang iyong mga daluyan ng dugo, malinis ang baga mo at may lakas pa ang iyong mga kalamnan. Isang kaibigan ko, si Leonard, walumpu't isang taong gulang, naglalakad siya ng tatlong milya tuwing umaga. Tinatawag niya itong kanyang umaga na reset. Sabi niya, kapag mabilis siyang naglalakad at malalim ang kanyang paghinga, parang nagigising ang buong sistema ng kanyang katawan. At totoo nga naman, ganito talaga ang nangyayari. Kung kaya mo rin itong gawin, kung kaya mong maglakad ng mabilis nang hindi ka agad napapagod, senyales ito na mas maayos ang kalagayan ng iyong katawan kumpara sa karamihan sa iyong edad. Sign number three. Ang pagpapanatili ng masiglang eye contact at ekspresibong pagsasalita.
Isa sa mga pinaka-underestimated na palatandaan ng reverse aging ay makikita mismo sa mukha, ang eye contact, ekspresyon ng mukha, at paraan ng pagsasalita ng isang tao. Maaaring hindi mo ito iniisip bilang tanda ng kalusugan, ngunit ito ang sinasabi ng research at ng totoong buhay. Habang tayo ay tumatanda, unti-unting humihina ang ating facial muscles, boses, at kakayahang makipag-eye contact. Maliban na lang kung patuloy tayong mentally at emotionally alive. Kapag may direktang nakikipag-eye contact sa iyo habang nagsasalita, may energy ang boses at animated ang mukha, ito'y nagpapakita ng higit pa sa confidence. Nagpapakita ito ng aktibong paggana ng utak, preserved neuromuscular coordination, emotional attunement at social drive na pawang konektado sa mas batang utak at nervous system. Ang mga seniors na umiiwas sa eye contact, monotonous ang pagsasalita, o halos walang galaw sa mukha ay hindi lang pagod. Maaaring nakakaranas sila ng tinatawag na emotional blunting, isang kondisyong konektado sa cognitive decline at depression. May something deeply youthful sa isang taong kayang magkwento ng puno ng passion, magbiro ng may twinkling eyes, o pasiglahin ang isang silid sa simpleng pagbati pa lang. Si James, walumpu't apat na anyos, dating nagmamay-ari ng radio station. Ngayong retired na, nagbabasa siya ng mga kwento sa mga bata sa lokal na library minsan sa isang linggo. Ang boses niya ay puno pa rin ng rhythm at emotion. Gumagalaw ang kamay niya habang nagsasalita. Umaangat ang kilay niya. Gustong-gusto siya ng mga bata at kitang-kita mo kung bakit. Hindi lang siya parang buhay, buhay na buhay talaga siya. Kung kaya mo pang makipag-eye contact ng diretso, magsalita ng may warmth at emotion, gumalaw ng natural ang mukha habang nagsasalita, huwag itong ituring na ordinaryo lang. Hindi lang ito personality, ito ay preserved function, emotional, neurological at muscular. At isa ito sa mga palatandaan na posibleng paurong ang pagtanda ng iyong katawan. Kung gusto mo ang topic ng video na ito, mag-comment ng mabuhay sa comment section. Kung hindi ito ang inaasahan mo, mag-comment ng zero para ma-improve ko pa at makagawa ng mas magagandang video na akma sa iyong pangangailangan. Ngayon, ipagpatuloy na natin. Sign number four, ang paggawa ng maliliit na gawain ng walang hirap. Hindi mo agad ito mapapansin, pero ang kakayahang mag-button ng shirt, magbalat ng orange, o maglagay ng sinulid sa karayom kahit walumpung taong gulang ka na, ay isang tahimik ngunit makabuluhang palatandaan, preserved fine motor control mo.
Para sa karamihan ng matatanda, ang mga simpleng gawaing dating kayang gawin sa ilang segundo ay nagiging minuto na, at sa huli, nagiging mahirap na o imposible pa. Pero kapag ang iyong mga daliri ay gumagalaw pa rin ng may presisyon, may mas malalim itong kwento. Ang fine motor skills ay kontrolado ng mga specific areas ng utak na responsable rin sa memorya, planning, at attention. Kaya naman ang pagkawala ng kakayahang gumawa ng maliliit na bagay ay madalas kasabay ng early cognitive decline. Pero kung kaya mo pa ring hawakan ng matatag ang ballpen, tumugtog ng musical instrument, o mag-button ng iyong cuffs ng walang hirap, ito'y nagpapatunay na malinaw pa rin ang komunikasyon ng iyong utak at katawan. Hindi lang ito convenience, ito ay senyales ng kabataan. May kilala akong si Lola Barbara, walumpu't dalawang anyos na, na patuloy pa ring naghuhabing ng sweater para sa kanyang mga apo tuwing Pasko mula pa noong isang daan siyamnapu't dalawang. Parang automatic na ang galaw ng kanyang mga kamay ngayon. Pantay-pantay, firm, at malinis ang bawat tahi. Sabi niya, kapag tumigil ako sa paghahabi, naninigas ako. Pero kapag nagsimula na, parang umiinit ang buong katawan ko. Ang ganitong uri ng repetitive at skilled handwork ang nagpapanatili sa kanyang mental sharpness at emotional balance. At halata naman, hindi lang siya mukhang bata para sa kanyang edad, gumagana ang kanyang katawan na parang nasa kahit anong edad. Kung kaya mo pa ring mag-tie ng sarili mong sapatos, pumirma ng may kumpiyansa, o mag-flip ng pancake ng walang pag-aatubili, ipagdiwang mo iyan. Ang mga simpleng kakayahang ito ay parang maliit lang, pero may malaking mensahe ito sa mundo. Nagtitiwalaan pa rin ang iyong utak at katawan. At isa na namang palatandaan ito na posibleng paurong ang iyong pagtanda. Sign number five. Ang pagpapanatili ng social curiosity at pakikipag-ugnayan. Isa sa mga pinaka-nakakagulat na palatandaan ng reverse aging ay hindi pisikal. Ito ay panlipunan. Karamihan sa mga walumpung anyos ay unti-unting nagiging withdrawn sa mga usapan, sumasama sa mga gathering, or tumitigil na sa pakikipag-ugnayan. Hindi nila sadya ito, madalas ay dahil sa pagod, problema sa pandinig, o kahit mild depression. Pero ang resulta ay pareho. Lumalala ang loneliness at humihina ang connections. Kaya kapag may kapareho mo ng edad na patuloy pa ring nagtatanong, gumagawa ng mga plano, at nakikinig ng may tunay na interes, may espesyal itong kahulugan. Ang social curiosity ay nangangahulugang aktibo pa rin ang iyong isip. Hindi ka lang basta nabubuhay, nakikisangkot ka pa rin. Ayon sa mga pag-aaral, ang mga taong socially active hanggang sa kanilang walumpu't dalawang taon ay mas mahaba ang buhay, mas kaunting memory problems, at mas mabilis gumaling sa sakit.
Hindi lang ito dahil may kasama sila. Ito ay pag-e-exercise sa parte ng utak na nakikilala ang mga mukha, nakatatanda ng mga pangalan, at nakauunawa ng emosyon. At ito ang isa sa pinaka-sophisticated na kakayahan ng isip ng tao. Isipin mo si Lolo Harold, walumpu't apat na anyos, na patuloy pa ring nagho-host ng weekly coffee chat sa kanilang lokal na kainan. Naaalala niya ang pangalan ng lahat, nagtatanong tungkol sa kanilang mga apo at may bagong joke linggo-linggo. Sabi ng waitress, mas sharp pa siya kaysa sa kalahati ng mga nasa apatnapu. Pero hindi ito milagro. Ito ay practice. Patuloy na gumagana ang kanyang isip sa pakikinig, pag-a-adjust at pagmamalasakit. Ang ganitong effort ay hindi lang nagpapanatili ng memorya, nagpapanatili rin ito ng kabataan ng espiritu, kaya kung may pakiramdam ka pa rin gustong makipag-usap, tumatawag ka pa rin sa mga dating kaibigan para lang makipagkwentuhan, o totoo ang iyong curiosity sa kwento ng iba. Ingatan mo iyan. Ang pagnanasang makipag-ugnayan, kahit sa maliliit na paraan, ay senyales na buhay na buhay pa ang iyong inner life. Ito ay isa sa mga pinakamalinaw na palatandaan na posibleng paurong ang iyong pagtanda, hindi lang sa katawan, kundi pati sa isip at damdamin. Kung napanood mo pa rin ang video na ito at nakatutulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng number five sa ibaba para malaman kong nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang aming mga videos. Ang suporta mo ang tutulong sa amin na makagawa pa ng mas maraming content na makakatulong at magbibigay inspirasyon sa iyo. Ngayon, tuloy na tayo sa susunod na topic. Sign number six, ang mabilis na pagbawi mula sa mga pagsubok. May isang bagay na tunay na makapangyarihan tungkol sa resilience, at madalas mo itong makikita sa kung gaano kabilis makabangon ang isang tao pagkatapos mahulog, magkasakit, or magkaroon ng mahirap na araw. Para sa maraming walumpung anyos, ang pinakamaliit na aberya, isang sipon, pasa, o kahit hindi magandang tulog, ay maaaring magtagal ng linggo o makagambala sa kanilang buong routine. Ngunit kung kaya mo pang tumanggap ng dagok pisikal man o emosyonal at bumalik agad sa normal, hindi iyon swerte. Iyon ay isang nakatagong palatandaan na mas bata ang paggana ng iyong katawan at utak kaysa sa iyong edad.
Ang bilis ng paggaling ay isa sa pinakatumpak na indikasyon ng biological youth. Kapag mabilis pa ring nagre-repair ang iyong mga muscles, mahusay pa ring gumagana ang iyong immune system, at hindi nagtatagal sa stress mode ang iyong nervous system. Iyon ay senyales na paurong ang iyong pagtanda. Hindi ka natigil sa isang marupok na kondisyon. Patuloy kang umaangkop, nagpapanumbalik at sumusulong. At ipinapakita nito na ang iyong mga internal systems ay gumagana tulad ng isang dalawampung taong mas bata sa iyo. Naalala ko si Lola Eleanor, walumpu't dalawang anyos, na nadulas habang nagga-garden kamakailan. Malaki ang gasgas niya at may pasa sa balikat, at handa na ang kanyang anak na maghintay ng mahabang recovery period. Pero sa loob lang ng isang linggo, nakabalik na siya sa garden na may suot na gloves, namumutol ng mga rosas. Ayon sa kanyang physical therapist, ang bilis ng tissue healing niya ay parang babae sa animnapu't dalawang lang. Bakit? Dahil hindi tumigil si Lola Eleanor sa paglalakad, pag-stretch, pag-maintain ng healthy diet, at paghahamon sa sarili. Kaya hindi nawala sa kanyang katawan ang ugali ng mabilis na pagbabawi. Kung mas mabilis ka pa ring bumabawi kaysa sa iba sa iyong edad, huwag itong ituring na biro. Iyon ay isang biyaya, pero resulta rin yon ng kung paano ka nabuhay, kung paano mo inalagaan ang iyong katawan, at kung gaano ka handang sumulong kahit anong pagsubok ang dumating. Ang ganitong kakayahan ay hindi lang basta kabutihang palad, ito ay patunay na ang iyong katawan ay patuloy na lumalaban at nagpapanatili ng kabataan sa kabila ng pagdaan ng mga taon. Ang pagtanda ay hindi nangangahulugan ng pagkupas o paglaho ng iyong sigla. Kung nakakilala ka man lang ng isa sa mga palatandaang ito sa iyong sarili ngayon, sandali mong pahalagahan ito. Hindi lang ibig sabihin na maayos ang iyong kalagayan para sa iyong edad, ikaw ay sumasalungat sa mga inaasahan at tila bumabalik pa ang iyong kabataan sa mga paraang hindi man lang pinangarap ng karamihan. At kung wala ka pang masyadong nakikitang ganitong palatandaan sa iyong sarili, huwag mawala ng pag-asa. Ang kagandahan ng maayos na pagtanda ay hindi pa huli para simulan ito. Maaari mo pa ring i-stretch ang iyong katawan, sanayin ang iyong isip, palakasin ang iyong espiritu, at baguhin ang iyong mga gawi kahit nasa animnapu, pitumpu o kahit walumput lima ka na. Laging nakikinig at tumutugon ang katawan ng tao, at bawat hakbang mo patungo sa paggalaw, pagiging mausisa, kabaitan o pakikipag-ugnayan ay may mensahe. Nandito pa rin ako. Mahalaga pa rin ako. Tandaan, ang layunin ay hindi ang magmukhang apatnapung anyos ulit. Ito ay ang makaramdam ng lakas, linaw at tibay sa buhay na iyong ginagalawan ngayon.
Ito ay ang makapaglaro sa iyong mga apo, makapag-akyat ng hagdan ng walang hawak sa rail, makatulog ng mahimbing sa gabi, at makabangon pagkatapos ng isang mahirap na linggo. Hindi ito maliliit na tagumpay. Ito ang tunay na pakiramdam ng kabataan, gaano man karami ang kandila sa iyong birthday cake. Tandaan, ang layunin ay hindi ang magmukhang apatnapung anyos ulit. Ito ay ang makaramdam ng lakas, linaw at tibay sa buhay na iyong ginagalawan ngayon. Ito ay ang makapaglaro sa iyong mga apo, makapag-akyat ng hagdan ng walang hawak sa rail, makatulog ng mahimbing sa gabi, at makabangon pagkatapos ng isang mahirap na linggo. Hindi ito maliliit na tagumpay. Ito ang tunay na pakiramdam ng kabataan, gaano man karami ang kandila sa iyong birthday cake. Salamat sa pagsama sa amin ngayon. Gusto naming marinig ang iyong opinyon. Mag-iwan ng komento sa ibaba at ibahagi ang isang bagay na natutunan mo ngayon at kung paano mo ito gagamitin sa iyong buhay. Mahalaga sa amin ang iyong saloobin, kaya huwag magatubiling ibahagi ito. Ang pagbabasa ng iyong mga komento ay nagbibigay sa amin ng malaking motibasyon at inspirasyon. Kung nagustuhan mo ang video na ito at nakatulong ito sa iyo, mangyaring i-like, mag-subscribe at i-share. Ang iyong suporta ay tutulong sa amin na makagawa pa ng mas maraming magandang content para sa iyo. Salamat sa panonood at sana ay makita ka ulit namin sa susunod na video.